Ang nahuling mga droga ay more or less, no, ayon sa estimate ng PDEA, higit kumulang, no, approximate lang po ito, mga 2 tonelada. 2 tonelada. Ulit-ulit na po ako, approximately, estimate, tinatansya, estimated, higit kumulang, lahat ng klaseng lengguwahe ginamit ko na po, no?
Oh, ay perfectly, wala akong pagdududa sa inyo, wala akong pagdududa. Pero sa ordinaryong tao, kapag yan ay nabalita at nasaksakan ng mga komento, ang tao ngayon mag-iisip.
Lahat, mula umpisa, yung video, and videos cannot lie, no? So ayan, nung binuksan niya na, nakita nyo. Maraming tataka, paano pinagkasya dyan? Ayan na po ang best proof, ang litrato mismo. Talagang nasa loob po itong mga drogang po ito na nagko-contain ng illegal drug. Open to the public po ito. Wala pong tinago ang kapulisahan dito.
Seizure ng napakalaking halaga ng shabu doon sa Batangas. Alam natin sa buhay ng pulis, damn if you do, damn if you don't. Kung wala kang mahuling shabu, walang kwenta kang pulis. Kapag may nahuli ka, napakalaki nga, marami pang mag-speculate at magawa ng mga theory-theories na ganon. So, masakit din para sa isang operative na tayo'y ina-accuse ng kung ano-ano pa. So kaya kailangan natin to set the record straight, malaman natin kung ano talaga katotohanan, at kung may pagkakamali man, dapat makorek ito. Kung may pagkakamali. Just like yung estimate. Yung estimate na yan, na from 1.9 ay naging 1.4 sa actual. Well, estimate lang naman yan, pero dapat yung, as I've said, gusto nating maganda, malaki yung impact ng ating operation. Minsan, nag-overestimate tayo. Pero sa atin, wala lang yon. Ako, I perfectly, wala akong pagdududa sa inyo. Wala akong pagdududa. Pero sa ordinaryong tao, kapag yan ay nabalita at nasaksakan ng mga komento, ang tao ngayon mag-iisip. Isipin mo, yung point something of a gram ng shabu, that would mean the bailability or non-bailability of the case. Magdepende rin siya ng 0.1. Pwedeng makapag-bail yung suspect or hindi makapag-bail. Before I continue, I would like to acknowledge the presence of Senator Tolentino. Thank you, Your Honor, for coming over.
To provide you a quorum.
Thank you, thank you, thank you, Your Honor.
So, yun pa yung sinasabi nilang, yeah, nawawala, from their term, nawawalang 500 kilograms of shabu. Na hindi naman talaga nawawala dahil nga sa estimate lang, wrong estimate ang nangyari, di ba? So dapat maklaro natin ito dito. First off is unahin natin muna kasi yung drug haul sa Batangas ay meron tayong you want to say something, sir? I will give you the floor. Senator Benhur Abalos.
<clears throat> Maraming salamat po, Senator Chairperson Bato de la Rosa and the Vice Chairperson, Senator Francis Tolentino, sa lahat po ng mga kasama ko rito. Magandang umaga po. Unang-una, kami po ay nagpapasalamat sa hearing na ito upang maibahagi namin ang talagang nangyari. Mamaya po ipapakita namin ang lahat mula umpisa, yung video, and videos cannot lie. No? Papakita po namin lahat ng sirkumstansya rito para at of course, aside from this is moving forward, ano yung mga polisiyang dapat baguhin natin? Ano yung mga kailangan tulong particular ng Coast Guard dahil sa nakikita po natin dito ay ginagamit talaga ang dagat. No? Maraming salamat po muli.
Thank you, sir. Yung sabi mo na video pala ba, sir, sa executive session na yon? O dito?
Hindi po, baka pwedeng ipalabas ko na po.
Dito. Ah, okay.
Okay?
Yes, sir. PNP, meron kayong briefing dyan?
Yes, ako na po magsasalita po.
Ikaw, sir. Ikaw mag-brief.
Opo.
Okay, please go ahead. You have the floor, sir. You have the floor.
Muli, maraming salamat, Chairperson Senator Bato de la Rosa at sa lahat po ng ating mga nakikinig at nanonood po ngayon. Po, ito'y nangyari noong higit kumulang 7:30 ng umaga, approximately 7:30, noong April 15 sa Alitagtag, Batangas. Nagkaroon po noon ng checkpoint at nasabat po rito ang isang Foton na van. No? Ngayon, pagkasabat po nito, hindi na ho nilayo yung van. Kung saan po nahuli yung van, itinabi na lang sa bangketa. Kaya kung makikita nyo po yan, yan mismo yung arrested suspect, no, yung nandirito po kanina, si Mr. Zarate, no, para malinaw ho sa lahat. At inintay muna ang tatlong tinatawag na testigo. Ito yung Prosecutor Rosa Patulot Besadillas ng Department of Justice, Alfredo Mertola Jr., ang barangay captain ng Pinagkrusan Alitagtag, at Lito Rendora, ang media representative. Sa ating mga kababayan, ito po'y importante para itong tatlong testigo ito ay napaka-importante to make sure na talagang in compliance sa batas ang ginagawa. Dito po, pakibalik lang muna please, pakibalik lang. Kanina po, yan, kita nyo si media, pakibalik mo pa. So bago buksan, ayan, pakibalik mo pa, isa pa.
Balik mo lang. Before, before. Yan, kita nyo, nakasarado. Yung mismong suspect ang pinagbuksan para malinaw ho ito sa publiko. No? Klarong-klaro po iyan. No?
So, sir, categorically, you can declare that there was no pilferage.
Wala po.
Walang pilferage.
And these pictures, at hindi lang po, Mr. Chairperson, hindi lang itong picture, I'm sure maraming media na dyan na kumukuha na po ito.
Okay.
At before that, Mr. Chairperson, meron pong tape yan na nakapaligid na secured ang area.
Thank you.
Napaka-importante po nun. We will make sure na ito'y ayon sa batas dahil malaki po ito. Gusto namin makulong talaga ang mga tao pong ito, Mr. Senator.
Please continue.
Opo. So ngayon, next please. So ayan, nung binuksan niya na, nakita nyo. Maraming tataka, paano pinagkasya dyan? Ayan na po ang best proof, ang litrato mismo. Talagang nasa loob po itong mga drogang po ito na nagko-contain ng illegal drugs. Next please. Ngayon, ito po yung media, no, na dinodocument ang seized illegal drugs prior to its unloading, kasama pa ang dalawang testigo. Next. Yan. Ito na yung actual video, no? Kung makikita po ninyo, ito'y ang RD, ang PRO 4A, ang OIC ng Alitagtag, NPS, and the media witness and the other witnesses were present in the area while the seized illegal drugs were being unloaded from the van. Pansin ninyo yung sticker na kulay, yung kulay dilaw, yan po is to make sure talagang nakahiwalay po yan. So open to the public po ito. Wala pong tinago ang kapulisahan dito. Okay? Next please. Yan. So ayan po yung suspect, parating hindi po nawawala yung suspect at yung PD ng Batangas. Nakita nyo, napakarami po talaga yung binabang mga droga na yan. Next please. So ayan po, no? Next. Ngayon, pagbaba po niyan, may tinatawag tayong initial screening test, no? Ito yung tinetest, no? Muli, andyan po ang tatlong representante, ang Department of Justice, ang barangay captain at ang media para ma-check kung talagang shabu po ito. At ito nga ay nag-positive. Next please. Pagkatapos, ito pong tatlong testigo na ito, kasama yung arrested suspect, andyan lang po sila. Hindi po sila umalis dyan. Kano katagal ito? 2 gabi po sila nandyan. Hindi po sila umuwi. Napakahirap na trabaho po nito. No? So, andyan po sila. Next. Ngayon, pagkatapos pong mabilang po lahat yan, nagkaroon na po ng final kung ilan po ito, nagkaroon ng on-site inquest proceeding na was conducted by the provincial prosecutor ng Batangas noong April 16 na. Accused was assisted by a member of the public attorney's office. No. Okay, next. 15 ba yun? 16?
Okay. So ito po yung mugshot nung ano, kasi marami nagsasabi bakit naka-blurred. Kasi po sinusundan po natin yung protocol po ng human rights, no? Hindi po namin pwedeng ano. Anyway, andyan naman yung pangalan niya and public records po yan. Next. At ito po, baka <laughs> sinasabi hindi nakakulong, talagang nakakulong po yan, no? Nasa Batangas Provincial Jail. Ngayon, yung yes, sir.
And in fact, andito siya ngayon, di ba? Dinadala natin dito ngayon, but because of the request of the RD that doon na lang sa executive session kausapin.
Yes, sir.
Anyway, at least nakita ng mga tao nandito siya.
Nandito po yan at nakakulong po yan.
Andyan siya, andyan. Nakakulong siya, facing charges.
Yes, sir.
Ano mga kasong nakafile, sir?
Dalawa po, ito po yung paggagamit ng maraming mga plaka kasi maraming plaka at pagtatransport po ng droga. No? At ano pa ba ibang charges, Jill? So yun na yun. Okay. So yun po, section
Presently, nakakulong siya sa Batangas Police Provincial Office.
Batangas po. Provincial Police. Yes, sir.
Okay, thank you.
So ngayon, so siguro naman sa ating mahal na chairperson at sa ating mga kababayan, klaro po ito, these pictures are available, they're part of the evidence ipapakita namin that we have really complied, the RD and of course the PD, all the police, no, we have complied with the three witness rule and the technicality, yung chain of custody. Mahirap po iyan kasi magkamali po dyan. Ngayon, yung tanong, yung estimate na yan. Kung titignan po natin, nangyari po ito'y 7:30 ng umaga. Ako po'y nasa kumpil ng anak ko nung tinawagan ako. Pagpunta ko roon, hindi ko nga akalain ganyan kadami. Mga 12 o'clock ng tanghalian. At tapos, marami na hong media. So I was given a briefer. So sabi namin, mga ilan ba ito? Sabi ngayon ng PDEA, I think it was Asec Kumba, Renate Gumban, who said that, well, approximately mga ano po yan, mga 2 tonelada. Sabi ko, sigurado ba ho kayo? So it was in the briefer. Pero inuulit ko, hindi mo naman kasi makikita, matatansya ron sa dami. So, tinatansya. Ibig po sabihin nitong approximate, no, tansyado, tansyahan lang po yan. Hindi namin sinasabi yun na po. In fact, kung pwede lang po, Mr. Chairperson, yung sinabi ko noon, baka pwede paparinig ko lang po sa publiko ngayon. Jean, please. Ang nahuling mga droga ay more or less, no, ayon sa estimate ng PDEA, higit kumulang, no, approximate lang po ito, mga 2 tonelada. 2 tonelada.
At ito'y more or less nagkakahalagang mga 13.3 billion pesos based on standard drug price. No? Kung ating tatansyahin po ito. Muli, lahat sinasabi ko, ito'y lahat approximately o higit kumulang. So, ang nahuli. So kung makikita nyo, paulit-ulit na po ako. Approximately, estimate, tinatansya, estimated, higit kumulang, lahat ng klaseng lengguwahe ginamit ko na po. No? So sana po, ang sa akin lang, Mr. Senator, tama po kayo, napakahirap nitong laban sa droga. Isipin nyo na lang kung ito'y pumasok sa merkado, ilang mga bata ang sisirain ito. Pero yung nagtrabaho dyan ng ating kapulisan, yung ahong kapitan na naging major, binabati ko siya dahil hindi lang yung pagod ang ginawa nila. Mr. Senator, ito'y buwis buhay. Ibang klaseng mga tao to, hindi mo masabi yung safety ng pamilya nila, yung safety nila. So yun lang naman ang hinihiling ko sa publiko. Please, no, basta kami, kung ano pa man, we will continue with our work. At lalabanan namin ang droga. We promise you that, Mr. Senator. Magandang umaga po at maraming salamat.